Ang naris ko sa lahi, kami gagawa. Kami gagawa ng tapahan.
Yan ano.
Kanina ka pa, ang kadating mo lang.
Okay na pa kay Biya ay.
Kami nagpakain pa kay tatay.
Ito ano, mag ano ano at man. Gatabas-tabas dun.
Ba, ampay nakaka. Di ni kami ga. Naroon yung dati tapahan na yo ay mahirap ang pagsikwit ng nyog pag nadin niya.
Para rin maganda rito sabihin. Eh sapa na yun, ano?
Mm. Ay kaso ay ay, ay daanan ng tubig naman ay. Ay di din kami gagawa ng tapahan ngayon, no. Asik-asikan natin dyan, ano?
Dito na pati ang kanang nyug.
Oo.
Dito na pati ang bagsakan ng nyug na. Ha? Eh, hindi gano'n ina...
Nadaluhong anyog pag naiipon anyog din ay. Ay di asikwitin mo rin uli pa paranay.
Pailaya.
Oo.
Eh, eh.
Ay no yung tapo ng nyog lahat ay dini ay.
Ito ang sentro.
Ay ang sentro. Ang sentro ay gitna. Sentro ay gitna. Diyan nga niya ay sa may nyog na yan ayaw.
Ay, oh, din.
Ano?
Oh, din na.
Pagaw na ay.
Hmm.
Hala, tirahin na natin yan. Tirahin pa na iba.
Patong. Ang tawag doon. Eh. Lupa.
Ito po yung aming inagawang tapahan ay. Okay, okay na namin. Ganun rin ang paggawa ng tapahan din sa amin. Lutuan ng lukad. Ang pagaw niya na. Tapos na rin yung gatungan ay. Pagaw na ay. Pagaw. Na. Naga-style ko na po. Naga-style tapahan na.
Napinunod sa tatay kanya na. Inakal mo na nanabang-abangan mo ng nabag at bag at ibag dito ka.
Kung katulad Jerry nung nasa may labak nila kaig may ginawa dito, ano?
Oh.
Ha?
Ay, das-das kung tawagin yun.
Laslas? Ah.
Kinilalagyan pinakantanil, pinakanlalaugan.
Oo, may, oo, may tanil.
Pinakanlalaugan kung tawagin. Hindi ba?
Dini ay kaya kaya kami dini nagawa ng tapahan ay walang masyadong init.
Dapat na hukay muna natin, ah, palalim muna natin kasi.
Mm-hmm, palalim muna bago.
Oh.
Tibag ng tibag.
Dahil din na yan daming kanlong, oh, huwag mainit, oh. Hindi mangali ang pagtikal. Pagkatong.
Sa baga pa, papadaan na pahila rito dito eh.
Ha? Yun lang. Ay di na, ay, oh, giba na naman yan ay.
Mm. Ito.
Ah. Ma malaking space ha.
Putulin natin yan ah, ano Bing?
Oo.
Abalagbag.
Hmm.
Doon ang putulin sa bandaro.
Abakuran mo yan. Makuha ka ng talian mo ng baging. Aharang mo yung ano dyan, yung yun na, yung balagbag nating nyog.
Oo, pwede oh.
Hmm. Bukas-bukas ay mag-style tapahan na yan. Hmm. Ari na po yung aming inagawang tapahan na yun. Kaya nila po yun. Oh. Palaslas pag ano yun. Ari ang gatungan ay. Makakalibo ano. Tapos si Kaputol Jerry gumawa rin ni harangan ng nyugay para hindi na naparunay sa labak. Hmm. Dini ang tapo na nyug.
Kunwari. Sakutan daw diri diri diri.
Ay.
Sakutan daw yan ay.
Ha?
Hmm? Sakutan daw diri dalingan.
Hindi raw nga ni.
Oo, ah, maikli pa pala ito.
Ikli pa ano?
Oo, dapat ay ganun pa ay.
Oo.
Dapat ay mga hanggang dyan pa ah.
Kaso ay.
Adi aaldabis pa pala natin ito ayaw.
Tanggalay na ay.
Ha?
Tanggalay pa rin ay.
Huwag na, huwag na, huwag na.
Hindi.
Ano?
Huwag na.
Ay.
Ay, paano malapad yan?
Kaya agaw na lang ay.
Agaw na agaw ni na yan ay.
Ito lang ako kaya na pag ano. Pag ano.
Ano, hindi ay dasig-dasig natin ito. Ayaw, ito rin.
Hmm. Yung lupa.
Ada sig-dasig ako tatanggalin pa yan ay yung mga bato.
Bago pinapatuloy sa ura.
Huwag na rin, hindi nila madasig pa. Oh, yan, laki pa.
At ano?
Oh, yan ay kagaw kalaki. Oh. Halos hanggang doon pa yun. Ay.
Ano yan oh.
Hindi na.
Maliit pala kwerso nyo. Ah, laki pala nating
Ikaw kalaki. Ayan, ito pag nagtapak kita eh. Yan ay kwan.
bagay.
Bagay mga isang libo at sila ay mga dalawang sala.
Dapat pa, dapat tayo napakalaki pala ang pintuan ito. Yan ay inay maka inay maka inay ang gatong ay parang palabasan eh. Ang ini. Mag wala. Apa, parang apa apa ko pag ano.
Oh yan, palikong ganyan. Hindi atabunan din niya yun. Atabunan na rin kaunting ada. Maliit pala yung ating. Kala ko yung malaki na yun.
Hindi pa.
Kundi tama niya.
Ngayon na may project mong yan.
Tama ni katungan Tama ni katungan. At apa
Hindi kaya malusot na nyug yan? Testing daw. Ah, hindi.
una si kita ni malalaki. <laughs> Hindi na.
Tama na yan. Dali. Ah, lagyan mo ng kayakas dyan ay. Palapa.
Pati makamalo na Jerry.
Ha?
Tama kamalo na.
Hindi.
Hmm.
Ay, akin na, hindi.
Kaputol po si Kaputol Jerry ng kahoy. Ay, ari naman po yung balagbagla sa tapahan, sanga-sanga laang.
Dahil hindi ko hindi.
Hanggang saan?
Ay, sa may kapit ha.
Putulan na, baka mawala pa. Ayos na po yung aming ading-dingan na yung aming tapahan. Ari, asahig namin sa tapahan ay.
Ah,
Mamaya ay holy nights na ari.
ah, makabalik ko pala dulo no, no.
Tama yan. Aating ah, sa hulog.
Huwag lang.
Tagilid.
Huwag lang, hindi kita takot-takotin ang kidlat ay.
Ay, wag lang tumakot ang kidlat ay dali na ito sana kahapon pa.
Ay, ay.
Wala yun.
Ano ba ba niyan?
Oh, yan.
Ito yan ay. Yeah. Kaya na ay.
Oh, tagal yan.
Yan. Tayo.
Abay, ugat.
Ay, God. Hindi ni. Oh.
Tagal yan, tagal yan, tagal yan.
Oh. Mapara yun.
Parito ay.
Saan?
Parito ay. Para pa siya sa ugat.
Ako may magan pati. Mahaba pala yan.
Pataas, ah, eh, hilahin natin, at buhatin natin. Pataas, ah, buhatin natin, pataas.
Ay, di ito ay oh.
Ay, hindi nga yan ako niyan, oh. Ay, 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 delikado pa yan. Hindi pa pa rin. Buhatin natin. Ipapit na sa sila.
Oh.
One. Tama yan.
Wala.
Oh, kaya na. Eh, ano yun? Hulog.
Mamaya ha.
Bunga. Buhat pa ba ron? Hindi may butak. Hmm.
Ah, hindi na dito.
Hello? Hilaha dyan, papunta riyan. Tapos to, iko. Ariko, ariko. Eh, eh, nagakang. Nakakangibit, ano? Hala? Tuloy.
Baka makakuha ng tibig ay masapa kay kita tumbahan dyan.
Kaya kitagbangan yan. Ayos lang yan. Hindi po mabunot ni Kaputol Jerry yun ayo. Kahoy. Abalagpog po namin sa tapahan yan. Oh. Narin ah.
Hindi kaya hindi wala.
Hala, hila pa. Nasabit doon na tibig oh. Tumaas ng tumaas na riyan oh.
Yan taas ang dulo ay.
Atang kalalaan ng buko eh.
Hmm?
Hindi na atang kala ng ganyan.
Ay, saglit. Ay, yan, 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 ko. Kaya sugat ko.
Ay, ari pala mahirap yung paglabran na riyan. At may patilya.
Wala dito kaliwa. Atanggal mo rin ako konti kahit ito mahirap isulong. Ay nag-alala.
Oh,
Nasabi.
ay hirap ipag ari.
Ay kung yung isa, dali ko mami isa. Yung ano, yung yung balikot.
Ay pag binabalik.
Maganda yon.
Doon na yun. Ay nakakasugat naman oh.
Ay,
Hirap hirap ipaglabra oh.
ito ito ito.
Abay, katika ka na kaunti.
Yan, yun, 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 yun. Yun, yan, yan.
Yan naman din. Bagsak ka ng kaunti dyan. Hindi mo na binugsak para bumag, bumaon. Yan naman na hindi sindit. Oh. Lagi daw ng kawayan. Mababa ari ay oh, Jerry. Yan. Ari.
Re.
Oh.
Mario Sip.
Nagabakas pa ng dingding ng aking bubong ng
Holy Nights na. Holy Nights na ano.
Kasi kami lang mo na dito ito.
Parang maliit ano. Ha?
Siya na lang.
Hmm.
Oh, aso, nakaputuran dito yun ayo.
Atab ari ko.
Tama mo.
Pero niyo.
Mamaya na.
Atabtaban.
Oo, narita kaya na pumupuyo tayo.
Tabtab yun ay yung dulo. Yan ano hina ng luto riyan.
Ano? Ano may na tanghali oh.
Mabigat pala rin isa. Mabigat pala rin. Oh. Kaysa sa, sa, sa sakbat ko. Hmm. Sana kayo.
Mahina ang kaluto yan. Yan ang paggawa ng tapahan.
Aray, aray. Ay, aray ko eh, namuti. Aray.
Sugat, sumugat.
Buga.
Hmm, hinala lang kawayan. Ganyan yan.
Pay, pay mababawasan pa rin, ano. Ayos na, ano. Apukpukin na lang natin. Hindi na bawasan yun ay.
Alin?
Yung, yung kantuhan yun ay, kahit di na siguro, ano.
Kanina. Matagal dito yung gitna.
Hmm.
Sa patama, lima.
Ay, ano mo haba, ano? Ah, ari ay.
Ay, paano pagkipot pala pa? Ito pa rin eh.
Para ang aking ari napakahaba ay. Ay po nagagawa ng tapahan.
Eh, eh.
Galukad na lang sa isang araw ay walang tapahan. Aming binago ang tapahan dahil dunay, na dun yung tapahan ay mahirap ang pag-ipon ng nyug. May kigirini, isang bagsakan ng nyug. Kulang pa wari yung ating kuan, ano. Sahig.
Mas Manila kis na lang.
Kulang ano. La. Nakaunti ang diferensya.
Hmm.
Ah, ah, siya.
Ano? Ilang putol tayo ito, ali, kinuha rin. Saan? Wala na.
Hmm. Narito po yung ginawa naming tapahan ay. Kulang pa ang kawayan namin. Hmm, gaputol pa, gakayas pa. Ari pa ayo. Hmm. Ganyan po ang aming lutuan ng lukad.
Buhay magkukupra.
Buhay ng kopra sa dito sa amin, oh.
Napahaba pa ng
Ayos. Kakayas na lang.
abo.
Abo. Hmm. Tali tali ay. Pwede na ito. Dapat pala eh.
Isang, di mo kami ito madagtang din yung babagi.
Bulakan.
Sa damit, eh, eh. Ah, parang dagta na halos ang
Tama na ba rin eh? Di na mo baka patong o ano?
Ay,
Ano yung dito tayo?
maski ah, maski din apat.
Baga.
Tama na yan. Haapatong ko rin baga din yan. Alin baga ang mas maayos.
Pwede, pwede.
Ganyan ay.
Yan, yan. Mm. Atali na lang ito. Mga bagin-bagin. Kahit balag-bagin.
Ay, mga tubo din yun. Hindi ko pala ayo. Ay, nga. Ang gas anong lupa niya. Pala dinasig-dasig ko na rin yan, oh.
O, pantang oh, wala, bali wala naman dyan.
Pa pa rin sa akin, ano.
Basta isang akaya na.
Ito ang akin ay, dasig ko pa pa rin ay.
Oh, yan. Ano? Ipasakay. Hmm. Pwede natin.
Ang ganda na, pwede na. Wala, pwede na.
Pwede na.
Ari makapatid na akin ay. Makakapatid lang minsan yung ganyan, ah. Sige pa.
Hmm.
Ay.
Bah, parang tumapang. Bah, yan.
Pihit na raw. Yan. Yan, yan, yun.
Hindi niya tali ay gawa.
Ha?
Hindi niya tali ay. Kung may pasak pa sanang mahaba-haba, pwede na.
Hanap ako ay.
Bukas naman gabi.
Ha?
Daw, wala pa ako pati.
Wala ka pa. Ay. At, at pasok ko sa kabila.
Wala.
Tama na yan.
Hmm. Maski yan eh, tadi ano bagay gat pala.
Mm-hmm.
Gata pa na. Yan. Sabi ko siya ako, kutab doon ah. May di nakutab ano yung iba.
At uh, uh, anuhin natin.
Nakutab doon.
Kung napahaba-haba natin yun ayo, doon natin atali.
Mutan.
Ah, pwede pang ibugsok yun.
Hmm. Ano hanap pang init din. Maski baga tapat ng malagbaga. Sa mga parito siguro bukas pa nga ako. Mas wala pang maglalaglag. Yung ginagatong sa bahay kahoy.
Oh. Oh. Kamu bisa. Saka mo ka. Ang tawag doon?
Pinghal.
Bingal.
Hmm, hindi na akin natali ayo.
Naman din. Hmm.
Ayos na.
Ayos na.
Ayos na.
Oh, oh. Pwede talian din.
Hindi talian. Busa ka na yan. Naka katanapan.
Na. Ito isa eh.
Huli na, huli na. Okay na yan. Mus na.
Atali ko yun.
Atalian mo na.
Hmm.
Na, na, ayo. Aba oh.
Ay, naalaala ko.
Ano ko salo? Oh.
Hindi kang ito lang ah.
Oh.
Hindi kang ito lang. Kain niya, kain na niya tirso.
Ano?
May ganyan na alaala ka. Saka madugan daw yun. Ay, ako.
Hmm.
Ay, ako.
Katanapan. Ah, hila-hilahin ko aray. Nang may naiitali ah. Oh. Paano ba yung pagtali? Paano ba yung pagtali ng gaon? Okay, hindi maalam magtali ng ganyan ah. Ako hindi maalam magtali nito.
Kaday. Ay, kahabang bagay na yung maiksi ah, kapag kaputol ko, nakapunga.
Kaya sapo ko dito ay. Haligi oh.
Yan. Problema naman ng pagsalunga. Kudiyo.
<laughs> Ah, kanta naman ito. Pagka paano na kita? <laughs>
Ah, bakit?
Tana yang. Dito ko alagay ay.
Yan. Di, di, dito lagyan na, dito. Sahig. Yan. Bago dito ulit yan.
Hmm.
Yan. Ano.
Hindi kita magkasundo nito.
Yung kay kablik kalaki nga na. Pag napatida.
Hmm.
Yan, ipos yan dyan. Dito, dito tali ah.
Hmm. Hindi na lang.
Yan, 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 ako. Yan naman yun.
Ito na, ito na pasyo.
Pasyo na.
Hmm. Iyan na pan pasyo.
Ay, naku.
Yan na pasyo.
Saka pa mga parang pasyo. Ito naman din pasyo. Hindi, hindi, hindi. Hindi magbi, hindi magbian ng kwan. Totoo ng buhay. Oh.
Ayos na.
Hindi magbian ng ano, magbian ng balog.
Alright, ito na po yung aming finished product ng tapahan ng nyug. Lutuan ng copra. Ayan.
Saka pa mga parang pasyo. Ito na pasyo.
<laughs> Na, ma.
Kaya hindi umuso ng kwan. Ito na pasyo. Pero inalabo at inalabo.
Ayun oh. Tapos na po ang aming tapahan ng copra, tapahan ng nyug. Yan na yan oh.
Mga isa-isang daan isang jiris ha.
Ayos na. Masalang yan ng mga dalawang libo, tatlong libo. Mga anim, limang patong, anim.
Mga isa-isang daan isang jiris.
<laughs> Parang parang maliit lang nung aming you know, tingnan nung hindi pa nasasaigan.
Ini ini isang sulok.
Yung pala malaki. No.
Para mababaw, mababaw.
Malaki pala.
Hindi kaya tayo nag-aulan mo doon.
Yan namin dito oh. Maraming nyug yan, mga tuyo. Malo ka dyan ng mga dalawang libo siguro. Isang salang din eh. Dito lahat ang tapo na nyug. Pabor yan. Alright. Yun na lamang. Tapos na ang aming dalawang araw na paggawa ng tapahan ng nyug. Alright.
Kung, kung kita na araw.